Ito na nga ang inaantay ng lahat, ang laban ng Los Angeles Lakers versus Dallas Mavericks. Sa simula ng first quarter, mabilis na umarangkada ang Lakers sa pamamagitan ng quick nine points kabilang ang isang drive to the basket ni Luka Dončić at isang tres mula kay LeBron James. Ngunit hindi nagtagal, bumawi agad ang Dallas Mavericks na nagkaroon ng mini-run upang lumamang ng isang puntos laban sa Lakers. Maagang nakakuha ng technical foul si Luka mula sa isang non-contact foul. Dahil dito, tila nag-init ang laro ni Dončić at agad siyang nagtala ng back-to-back wide open threes sabay stare down sa bench ng Mavericks. Napakahusay ng ipinapakita niyang performance na may nine points, seven rebounds at four assists na agad-agad. Sa depensa naman, pinatikim ni Rui Hachimura ng isang solidong block ang kanyang dating kakampi na si Max Christie. Maganda rin ang shooting ng Lakers mula sa labas na may apat na tres na agad habang ang Mavericks naman ay may dalawang three-pointers. Pagtapos ng first quarter, lamang ang Lakers ng eight points sa score na twenty-eight to twenty. Sa pagpasok ng second quarter, palitan ng tres ang naganap sa pagitan nina Austin Reaves at Dalton Knecht. Ngunit hindi nagpapahuli ang Dallas Mavericks, patuloy silang sumasagot sa opensa ng Lakers. Isang magandang alley-oop pass mula kay LeBron James papunta kay Jaxson Hayes ang nagbigay ng highlight sa quarter na ito. Maganda ang ball movement ng Lakers lalo na sa pangunguna ni Austin Reaves na nagbigay ng magandang assist kay Dalton Knecht. Ngunit hindi rin nagpatalo ang Dallas at agad silang nakabawi ng momentum sa pangunguna ni Max Christie. Sa six-minute mark, muling bumalik sa court si Luka Dončić at agad niyang ipinakita ang kanyang husay sa playmaking. Dalawang sunod na assist ang nagawa niya para sa mga three-pointers nina Austin Reaves at Dorian Finney-Smith. Sa puntong ito, nagkaroon ng thirteen to three run ang Lakers na muling pinalawak ang kanilang kalamangan. Sa three-minute mark ng second quarter, malapit nang mag-triple-double si Luka Dončić na may twelve points, ten rebounds at seven assists. Sa puntong ito, lamang ang Lakers ng fifty-five to thirty-nine. Ngunit bago matapos ang first half, hindi pa tapos ang Mavericks. Nagawa nilang mapababa ang lamang ng Lakers sa eight points matapos ang isang chase down block kay Luka at back-to-back threes ni Max Christie. Natapos ang first half sa score na fifty-nine to fifty-one, lamang pa rin ang Lakers. Sa ikatlong quarter ng laban, naging dikit ang labanan sa pagitan ng Dallas Mavericks at Los Angeles Lakers. Palitan ng puntos ang naging tema ng laro, ngunit nag-init si Kyrie Irving para sa Dallas na nagpakita ng husay sa opensa. Samantala, patuloy naman ang malamig na opensa ng Lakers, bagay na sinamantala ng Mavericks upang magkaroon sila ng run. Dahil dito, unti-unting nabawasan ang lamang ng Lakers at sa pagtatapos ng third quarter na ibaba ng Dallas ang kalamangan sa isang puntos lamang. Sa pagsisimula ng ikaapat na quarter, naging mas agresibo si LeBron James, agad nagtala ng apat na puntos upang muling buhayin ang opensa ng Lakers. Bukod dito, gumanda rin ang kanilang ball movement dahilan upang makakuha ng ilang madadaling puntos si Jaxson Hayes mula sa assists ni LeBron. Gayunpaman, hindi rin nagpahuli ang Dallas, agad silang nakakahanap ng sagot sa bawat opensa ng Lakers. Si Klay Thompson ay patuloy na nagpakitang gilas para sa Mavericks, umabot na sa twenty-two points ang kanyang naitala sa unang bahagi ng fourth quarter. Samantala, nagawa ni LeBron James ang isang crucial three-pointer mula sa pasa ni Luka Dončić na nagbigay sa kanya ng triple-double performance sa laban.
Sa huli, napanatili ng Lakers ang kanilang composure at naigupo ang Dallas Mavericks. Bagamat mahigpit ang laban, hindi bumitaw ang Lakers at nagawa nilang maselyo ang panalo. Pinangunahan ni Luka Dončić ang Dallas sa kanyang triple-double performance habang si LeBron James ay nagpakitang gilas din upang pangunahan ang Lakers sa tagumpay.